<laughs> Lokohin ko man yung dalawa.
Oh, Brad! Sas! Nasaan mo na yung pera kahapon?
Oh.
Ganyan. Loko man kami.
Niloko na.
Nalasing lang kami kahapon.
Nilasing mo lang kami ah.
Ah, loko man tong ginagawa mo.
Yung premyo ko, ibinili ko ng inumin.
Oh.
Pero ngayon, pera na ibigay ko sa inyo, hindi na
Sabi mo magbigay ka ng pera.
Oh, alasan na yung pera, be?
inumin.
Pakita yung pera, be.
Ayan na naman.
Oy, nandyan.
Ayan na naman yung pera niya.
Nandyan na naman na
Nandyan.
Ano naman tong palaro mo?
pira-pira naman yan. Oh, ano na naman to?
Ikotin ko yan kung sino ang tamaan, siya yung panalo.
Oh. Sa'yo manalo. Oh, sige.
Iba yun eh. Iba yung kahapon.
Ano naman to? Ano siya yung manalo?
Oh, di ba? Yung pangalan nakatama dyan, kung saan tumama yung pangalan, siya yung panalo.
Oh. Tapos, yung matalo.
Tapos?
Yung matalo, lagyan ng uling sa mukha. Ganon.
Oh, sige.
Oh.
Ah, maliit man na yung sa'yo, oy.
Oh.
Lagi kaming manalo nito.
Oh, pag panalo, siya yung may pira.
Ah, sige.
Siya yung mabigyan ng pira.
Oh, tapos ako yung papunas.
Tapos yung talo, punasan ng uling sa mukha.
Oh, sige. Ang laki yan sa amin eh.
Oh.
Oh, eh, ano mo ng pera?
Kaya, ano, ilagay.
Ilagay mo yan dyan. Baka itakbo mo naman yan eh.
Oh, hindi ko yan takbo.
Matalo ka talaga nito dong.
Diyan lang.
Maliit man yan sa'yo.
Sige.
Ilagay ko dyan.
Ikutin mo.
Matalo ka talaga nito.
Oh, loko ka
Nahirapan pa ko magawa dito eh.
Loko ka kahapon eh.
Kaya siguraduhin yung manalo.
Oh, nalasing man kami kahapon.
Manalo kayo. Kaya nga, sige.
1,000.
1,000.
Hindi, 1,000 ah.
Bawat panalo, 1,000.
Hindi.
Oh, bawat panalo ay 1,000.
Ang laki na pangalan na to. Hati pa rin tayo, no?
Nandyan yung mga pangalan. Oh, kapag tumama sa pangalan ninyo, panalo kayo.
Hati pa rin tayo, no? Hati pa rin tayo. What?
Tapos,
Makapunat-punasan ka.
ikaw yung magpuna sa mukha ko.
Okay.
Ikaw man yung panalo, nandyan man yung pangalan.
Kadali.
Oh, kapag ikaw naman yung panalo, sa'yo yung 1,000, tapos ikaw yung magpuna sa mukha ko.
Kadali, ay malado ah. Oy, simple naman kaya.
Ganon. Okay.
Simula na.
Umpisa na.
Simula na.
Umpisa na. Okay, umpisa na.
Sige. Tingnan ko kung di ba kami manalo nito.
Oh, tingnan nyo dyan. Malapit na kayong manalo.
Oy!
<laughs> Ako na panalo.
Ba't biglang naghinto?
Ako yung panalo.
Ade, magsilbi man yan, oy!
Oh, nandyan na.
Ang liit ng pangalan mo, ba't?
Oh, kayong dalawa ang talo.
Oh, di magsilbi man yan, oy!
Kayong dalawa ang talo, ha?
Oh, ba't ang dami? Kunti lang!
Dalawa. Oy, dalawa.
Scripted siguro. Sandali lang!
Anong scripted?
Ah, kabuang man, oy!
Scripted siguro yan, oh!
Anong scripted? Hindi yan scripted. Dalawang kamay kayo, dalawa man kayo.
Oh, sige, ulitin mo!
Ba't
Ulitin.
Ulitin mo!
sa'yo nagkuhan, maliit man yung pangalan mo?
Oh, ang liit sa sa'yo, tapos scripted man yan?
Maliit yan, pero dyan man naghinto. Eh, hindi yan scripted.
Ah, scripted.
Sabi ko, kapag nandyan huminto, siya yung panalo. Kapag hindi yan, kapag hindi, liit nga, pero, oh, dyan man naghinto.
Magsilbi ay, oh! Maliit, kaliit-liit yan, ba't ganyan?
Oh, sige, ulitin mo!
Ulitin ko.
Ulitin mo!
Ano mo yan, eh?
Oh.
Oh, tingnan nyo maigi. Kung saan maghinto. Oh, <laughs> nandyan pa rin sa pangalan ko. <laughs>
Ba't lagi sa'yo yan? Scripted yan, ay!
Ano, scripted? Ay.
Tano man yan, ay!
Oy, talo kayo.
Oh, kalukuhan man to.
Talo kayo, talo kayo.
Konti lang kasi!
Anong konti?
Kunti lang ilagay mo.
Konti lang!
Walang konti-konti. Kay ako man panalo.
Ah, binuang.
Oy, ikutin ko.
Ulitin mo, isa pa! Isa pa! Ah, bakit naman lagi yan sa'yo, ay?
Panalo kayo. Talo kayo palagi.
Kaya ano, magdasal kayo dyan nga manalo naman kayo.
Loko man yan. Oh, sige!
Para mayroon kayong pera.
Sabotahe yan eh, sabotahe yan eh.
Anong sabotahin? Nandyan yung tumama eh.
Scripted man yan.
Sige.
Kinausap mo to eh.
Hindi ko yung kinausap.
Ah, kalukuhan man yan.
Hintayin nyo dyan. Oy!
Oh! Oh!
Nandyan tumama.
Dalawa! Ba't dyan pa rin?
Ay, buwag ka man!
Oy!
Oh, ba't nag-break to? Ay, buwag ka man!
Oy, kaya na.
Madaya ka talaga, buwang ka!
<laughs>